Tayo po'y pinalad ah, na makakausap muli ang ah, mismong tagapagsalita ng Agriculture Department ah, sa katauhan po ni Assistant Secretary Arnel De Mesa. Asec De Mesa, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning po, Asec.
Hi, John and Drew. Good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Right. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon at uh, direct to the point na katanungan na po, Asec De Mesa. Uh, marami pong nagsasabi na parang uh, ano po ba talaga ang layunin nitong pagbebenta ng twenty pesos na bigas kada kilo sa mga mismong magsasaka, Asec De Mesa?
Ah, tama po yan. Ah, August thirteen, ilulunsad na natin ito.
Bukas po, bukas.
Ang mga magsasaka kasi natin, ah, karamihan dyan na, na nakalista halimbawa sa Registry System for Basic Sector and Agriculture, ah, kabilang din sila doon sa mga sektor na mahirap din, ah, yung ibang nakalagay doon.
Mm. Mm.
Lalo na yung mga nagmamay-ari ng dalawang ektarya pababa.
Mm.
At uh, karamihan din sa kanila, uh, either farm worker or uh, yun nga, maliit lang yung pagmamayari ng lupa. Sila ay, ang tawag nila doon ng mga ekonomista ay net consumer din ng bigas.
Mm.
Uh, ibig sabihin, yung
Asec?
Asec?
susubi man sila.
Mm.
Opo, napuputol.
Nawawala.
Hello?
Opo, go ahead po, go ahead po, Asec.
Opo, go ahead, go ahead.
Yeah. Kung, kung yung harvest nga nila, kung nagtitira man sila o nagsusubi sila, Uh, hindi enough yun para sa buong taon, kaya bumibili rin sila talaga ng bigas.
Mm-hmm.
So ito ay ano lang, uh, oportunidad din para magkaroon sila ng access ng murang bigas na galing din naman sa kanila.
Mm-hmm. Po. Asec De Mesa, uh, bago po buuin at tuloy ang ipatupad itong proyektong ito, nakonsulta niyo po ba ang hanay ng mga magsasaka kung talagang kailangan silang isama sa programang ito? Kasi we understand talagang unang-unang prioridad ng mga magsasaka ay yung magsubi para sa kanila bago ibenta yung kanilang produkto. Tama po ba, Asec De Mesa?
Uh, tama po yan. Uh, kagaya ng nabanggit ko kanina nga, uh, yung ibang harvest nila hindi naman nila binebenta lahat. Pero may mga binibenta lahat
Hmm?
Opo, go ahead po.
para sa ibang bagay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hello?
Opo, go ahead.
Opo, go ahead po, go ahead po, Asec.
Yes. So, yun nga. So, doon naman sa konsultasyon, I have to check on that.
Hmm.
Uh, kasi pag may mga ganito namang programa, lagi namang mayroong mga konsultasyon na nangyayari.
Hmm.
At uh, either yan sa mga Irrigators Association or sa mga farmer co-ops.
Alright. Asec, uh, gaano ho ba karaming mga magsasaka ang uh, mabebenepisyohan, makikinabang po rito sa twenty pesos po na uh, kada kilo po ng uh, bigas?
Yung ating mga magsasaka na rehistrado sa ating tinatawag na R S B S A, more than two million uh, rice farmers yan.
Mm-hmm.
Yung kabuuan kasi na nakarehistro sa atin ay more than twenty million na. So iba-ibang klase, kasama ni mangingisda, magniniyog, and uh, kung ano-ano pang uh, mga identification o classification ng ating mga magsasaka.
Mm-hmm.
Now, yung ating mga mechanics actually is uh, pwede silang dumiretso doon sa N F A warehouses na malapit sa kanila at doon bumili ng, uh, ng bigas.
Mm-hmm.
At the same time, uh, actually maliit lang naman yung allocation, ten kilos per month, pero uh, allowed sila, kunwari ngayon, uh, August, September, October hanggang December, uh, limang set yon, so fifty kilos, so isang kaban yun, pwede na nang bilhin ng uh, buwan o isang
Mm-hmm. So,
gaano karami, uh, ano naman, lahat ng eligible doon na nasa R S B S A, pwede silang bumili dito sa N F A.
Ah, Asec, pasensya na, medyo naputol. Bali, yung isang kaban, ilang buwan ang uh, ilalaan sa bawat magsasaka?
mm.
Uh, ten kilos uh, per month yung allocation. So,
Quota y- yung limit.
oh, yung limit.
ten kilos a month?
So, kung, kung bibilhin, bibilhin sila ng uh, for five months, so fifty kilos, pwede nilang bilhin. Yung sa iba kasi talagang uh, limited yung pagbenta. Uh, sa kanila, they can buy already yung allocation nila for five months na.
Mm-hmm.
Kasi sa N F A, ano yan eh, uh, sako-sako, uh, pwede rin naman na retail, pero kung gusto nga nila yung fifty kilo bag, uh, pwede nilang iuwi yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Uh, binabanggit po dito ng grupong Federation of Free Farmers na mukhang uh, pantakip lang ang hakbang na ito, ang programang ito sa tunay na problema at palabasing nakatutulong po ito sa mga magsasaka. Ano po reaksyon niyo dito, Asec De Mesa?
Uh, isa lang naman ito sa mga programa na uh, binibigay na assistance sa ating mga magsasaka. Uh, imagine mo sila yung nagpo-produce at uh, we are catering halimbawa sa mga minimum wage earners, sa mga four P, sa D S W D, sa mga senior. So sa tingin ni Secretary, marapat lamang na uh, magkaroon din ng access yung ating mga magsasaka.
Mm.
So ito ay isa lang sa napakaraming assistance na binibigay sa ating mga farmers bukod dun sa financial assistance, sa mga binhi, sa mga pataba, ang makinarya at kung uh, ano-ano pa dyan. At uh, yun nga,
Mm.
Opo.
Yung, yung reaction ng D A dyan is, uh, despite yung mga criticism, itutuloy ito ng, ng, ng D A kasi mas marami yung makikinabang
Mm.
Alright.
uh, para sa programa na ito.
Opo. Pero ito po ay kahit nga po may mga puna, ika, ito ho ay hanggang kailan ho ito ipagpapatuloy po ng uh, Department of Agriculture?
Hanggang sa matapos ang termino ng ating Pangulo, uh, ay itutuloy itong uh, programa nito dyan.
Mm-hmm.
Yung kasama pati mga magsasaka sa bebentahan po ng twenty pesos, ano po?
Yeah, minimum wage earners, uh, magsasaka.
Mm-hmm.
Alright.
Kasi ang target talaga natin dito, mga uh, fifteen million Filipinos maserbisyohan talaga, up to
Mm-hmm.
Alright.
thirty million.
Opo. Asec, tama ho ba kasama rin ba mga mangingisda rito?
Uh, kung sila ay nabibilang doon sa mga uh, mahihirap, uh, senior, doon sa vulnerable group, uh, automatic kasama naman sila doon sa naunang programa.
Mm.
Sa ngayon ay inuna yung mga registered farmers, uh, rice farmers sa R S B S A.
Po.
So siguro susunod yung mga uh, talagang nabibilang doon naman sa fishery subsector.
Mm. Po. Ah, Asec De Mesa, with your indulgence, ha, kasi naitanong din namin kanina kung sa simple mathematics, kung ang mga magsasaka po ay magbebenta ng kanilang palay o bibilihin yung kanilang palay sa halagang trese pesos, tapos bibili sila ng bigas na halagang twenty pesos, saan po nila kukunin yung iluluwal dun sa na siyete pesos kada kilo?
Ganito dyan ha, uh, itong twenty pesos na bigas na binebenta natin, ito ay binili mo na.
Po.
Yung palay binili yan ng N F A sa halagang twenty-four pesos
Hmm. Mhm.
Mm-hmm.
uh, sa ating mga magsasaka. Doon sa twenty-four pesos na yan, uh, of course may mga gastusin ng N F A sa pagtutuyo, paggiling, pag-imbak.
Pa.
So, yung unang bentahan nitong, ang tawag pa namin P twenty-nine, ang benta dyan ng N F A ay twenty-nine pesos.
Mm-hmm.
So, may konting subsidiya rin yan. So, in effect, may subsidiya ang, ang N F A uh, bago maging uh, twenty pesos ito na bigas dyan. Yan, so, ganun ang computation dyan.
Mm-hmm. Mm. Hindi po trese against twenty. Eh.
Uh, ang, ang thirteen pesos, yun yung cost to produce.
Po.
Uh, noong twenty twenty-three, ang datos ng PhilRice, nasa average is thirteen pesos and, and kung di ako nagkamali, twenty centavos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pinakamura sa Nueva Ecija at eleven pesos. Depende sa lugar ang, ang cost to produce.
Po.
Yun yung gastusin nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, opo. Ah, speaking of ah, bigas pa rin po, Asec, ah, dun po sa issue po ng, ah, of course, yung importation, meron pong ah, mga panawagan dito, yung ah, suspension po ng rice importation ay palawigin pa. I mean, beyond sixty or ah, beyond ah, two months. Anong ah, reaction po ng Department of Agriculture rito?
Uh, of course, may implication kung patatagalin yan. Ang, ang main objective bakit tinigil ang importasyon sa panahon ng anihan, una-una, napakarami ng dumating uh, sa ating bansa nitong uh, unang bahagi ng taon, uh, more than two million metric tons yan.
Mm-hmm.
At may dalawang buwan na uh, more than five hundred thousand metric tons.
Mm-hmm.
Normally, nag-a-average lang ng three hundred, pinakamataas na yung three hundred fifty thousand. So, tiniming yan sa panahon ng anihan kasi ngayon, lalo na ngayong wet season cropping, ina-expect natin more than eleven million metric tons yung ma-harvest.
Mm-hmm.
So pag maraming uh, import na bigas, maraming local production, ibig sabihin yan babagsak ang presyo ng farm gate. So yun yung iniiwasan, na walang masyadong imported na bigas sa panahon ng anihan para proteksyonan yung presyo at of course yung kapakanan ng ating mga uh, magsasaka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kung papalawigin mo naman siya beyond the harvest season at uh, kinokonsume na ng mga kababayan natin yung bigas, uh, hindi naman pwede na uh, yung ating inventory ay tuluyang ma-deplete.
Mm.
Kasi we are maintaining at least, uh, ang pinaka-healthy is sixty-day inventory ng bigas sa buong bansa para kung sakali magkaroon ng problema, meron tayong bigas na kakainin kasi ayaw natin biglang magkagulo.
Mm-hmm. Hindi kakapusin.
Uh, ang, ang pinoproduce natin is about seventy to eighty percent, seventy-five to eighty percent uh, locally produced ang, ang consumption.
Opo.
Ang twenty to twenty-five percent ay imported. So, hindi pa natin kaya yung, yung sufficiency sa production ng, ng bigas. So, kung it, i-expand natin ang importation ng mas matagal na panahon, magkaka-apekto yan sa, sa inventaryo natin.
Mm-hmm.
At of course, dun sa ating uh, uh, presyo, magkaka-epekto rin yan sa presyuhan, of course.
Pero, opo. Ah.
Mm, magmamahal.
Opo. Opo. How about naman yung sa
Mm.
Magmamahal.
taripa, Asec?
Uh, again, nirekomenda ng D A uh, na ibalik sa thirty-five percent, uh, two steps from fifteen to twenty-five and then twenty-five to thirty-five. But we trust the wisdom uh, of our uh, president regarding this issue kasi yung yung sa uh, importation ban, ano yun kasi kung kung may epekto na siya at uh, hindi na kailangan yung taripa, pero halimbawa hindi ganun kalaking epekto, so babalansihin yan.
Staggered, oo. Mm.
Mm.
Uh, talagang may careful balance sa ganitong proseso.
Mm. Alright. That, baka may karagdagan pa po kayong uh, mensahe at uh, ika nga'y panawagan sa ating mga kababayan, in particular sa ating mga magsasaka, uh, Asec De Mesa.
Lalo. Mm.
Go ahead, sir.
Bukas, mag-i-start na yan.
Opo, bukas uh, August thirteen mag-start na yung ating launching sa Regions two and three kasi dyan yung pinakamaraming rice farmers natin sa buong Pilipinas. At uh, patuloy po yung ating Pangulo at ang ating kalihim sa pag-iisip ng uh, serbisyo po para sa ating mga magsasaka. Muli po, magandang umaga at uh, mabuhay kayo.
Salamat po, Asec. Opo.
Thank you very much po at uh, mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito sa update mula sa inyong tanggapan.
Salamat po.
Thank you, sir. Ingat po. Good morning. Good morning.
Ingat po. Good luck po. Good luck.
All right.
Salamat, salamat. Thank you.
Si Assistant Secretary Arnel De Mesa, tagapagsalita po ng Department of Agriculture.